Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update na napaka-sweet at nakakakilig sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama muli si Kuya Roel and Miss Reychelle. At talagang espesyal ang araw na to sapagkat may moments na naman sila na hindi nila malilimutan. Magkasama nun si Kuya Roel and Miss Reychelle dahil sila ay mag-hiking. May inakyat silang bundok at talaga namang kitang-kita na nag-enjoy ang dalawa. Kahit nakakapagod ay talagang tiniis ito ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Masaksihan lamang ang ganda ng bundok na kanilang inakyat.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Ang bundok nga na inakyat ni Kuya Roel and Miss Reychelle ay ang Mount Pamit. Talagang paakyat pa lang sila ay nag-enjoy na talaga ang dalawa. Pagod na pagod nga daw si Kuya Roel sapagkat napakadami niyang dala na tubig. Kaya naman natawa din si Miss Reychelle sapagkat mabigat din daw ang kanyang dala kahit jacket lamang. Talagang nagbibiroan ang dalawa at napakakomportable na ni Kuya Roel and Miss Reychelle sa isa't isa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan Mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nang umakyat doon sila Miss Reychelle and Kuya Roel, ay syempre talagang nagpicture kaagad ang dalawa. Na-enjoy din talaga ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang pag-akyat doon sapagkat magkasama na naman silang dalawa. Napakaganda talaga ng tanawin doon at napaka-fresh ng hangin. Talaga namang iniingatan nga ni Kuya Roel si Miss Reychelle sa pag-akyat. Nang nakapicture na si Miss Reychelle ay nag-decide na rin sila na bumaba na sapagkat umuulan na. Sabi nga ni Kuya Roel ay panira daw talaga ang ulan sapagkat hindi nila masyadong na-enjoy ang view doon na kanilang inakyat. Ngunit okay lamang ito kaysa magkasakit pa sila at baka may madisgrasya pa dahil naulan.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at sobrang sweet ng dalawa. Talagang magkaakbay pa si Kuya Roel and Miss Reychelle habang nababa ng bundok sapagkat ginagawa nilang panandong ang jacket na dala ni Miss Reychelle. Grabe at napaka-sweet talaga ng dalawa. Talagang wala nang ilangan sa kanilang dalawa at komportable na sila sa isa't isa. Nang nakababa na sila ay parang nanghihinayang nga si Kuya Roel sapagkat parang hindi nila talaga na-enjoy dahil saglit lang sila doon at umulan. Ngunit sabi naman ni Miss Reychelle ay okay lamang ito sapagkat at least ay nakita din nila ang top view ng Mount Panit.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, Ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si
Sorry ha. Hinintay ko pa kasi sila. Marunong kasi akong maghintay.
De, sabihin mo, daan, mahina ka lang lumakad.
Maghintay.
Hinihingal ka na.
Ha?
Hinihingal ka na.
Kayo?
Tingnan nyo, meron akong dalang limang litro ng tubig. Isang bag na ma- malaki.
Meron akong napakamabigat na jacket, mabigat na bag, at mabigat na cellphone.
<laughs> Mm, walang laman.
Go! Marunong kasi ako maghintay po ng kasama, kaya po hinintay ko po sila.
Hmm.
Sila po kasi.
Hintay. Nagchika ka lang daw.
Hindi ga. Hinintay ko sila ga.
Chika-chika ka lang. Nagchika-chika ka lang. Camera.
Ano yun?
Camera.
Aakyat pa nga tayo dun, oh.
So,
<laughs>
Ayos ka.
Ga, pagkapit nga.
ah, tapon mo.
Ga, ayusin mo, baka mabigla.
Tapon mo nga.
Paano nga ito na full? Yung camera niya?
Na.
Yung para full lahat?
Sa ano? Uh, ang settings niyan?
Okay na to? Ayan, nagdasal na ba sila?
Uh, saan na dyan?
Nagdasal na ba sila daw?
Wala.
Wala na?
Ay, ito.
Okay na?
Video man yan.
Video.
Saan? Grabe ulan po. Grabe. Ala, lakas na ka.
Tayo po.
Hoy, saan ka magdaan?
Inabot po kami ng ulan.
Alam po kami sa taas.
Inabot po kami ng ulan.
Mata.
Sana all may payong.
Malapit na kasi ang langit.
Ayan. Uwi, uwi na tuloy. Malapit na kasi ang langit kaya.
Ga, huwag naman mag-
Go. Uy. <laughs>
Ikaw ang gulo, tignan mo na nangyari sa itsura.
Ay lang.
Uy, ga, madadabla na ako.
Oh, sige, sige. Sige.
Ayan, sana all.
Yeah.
Hindi ko naman.
Yung cheekbone ko.
Aray ko.
Di na ako nakakita.
Yung sipon ko nagnuno na.
Magka, magkasugat-sugat tayo nito.
Mag, ano magka?
Dandahan lang. Huwag mo takpan yung mata ko.
Hindi ko na, tinatanggal ko na nga. Tingnan mo yung tsura ko dito.
Hmm.
Wala na.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakasweet at nakakapanabik na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!